<chuckles> Ah, uy. <tsk> Ano, ha, hmm, tatandaan ko yung sinabi mo baka kinal- kalimutan mo. Malapit na mag-August. <laughs> Tinatakot. Natatakot ka pala. Hindi, lagi kong lagi kong pinapanood yung ano, ah, kasi ng mga post mo kasi pang sa ex mo pa, yung ano, yung TikTok mo. Wala man lang para sa akin dito, eh. <chuckles> Pati mo Para sa <unintelligible> Wala, wala. Wala naman siyang video dun pero parang wala siyang video pero parang pakikinggan ko parang sa ex mo pa. Pati moment pinapanood ko.